Hello, hello, hello mga ka-M W B. Good morning, good afternoon, or magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Kumusta ang New Year niyo mga ka-M W B? So, okay okay ba ang inyong New Year mga ka-M W B? Sana nandyan kayo sa mabuting kalagayan ngayon. Ako, kung ako ang kukumustahin ninyo, okay okay talaga. Okay pa sa alright ako mga ka-M W B dito sa bahay kubo natin. Ayan, ngayon mga ka-M W B, so sa, magand-, sa araw na ito mga ka-M W B, mayroon tayong magandang ituturo sa inyo mga ka-M W B, i-share ko sa inyo mga ka- sa inyo mga ka-M W B ang aking tips para sa ating healthy diet mga ka-M W B. And of course mga ka-M W B, so ang ating uh, segment karon ngayon mga ka-M W B is itong ating pag-umpisa ng ating healthy diet, healthy lifestyle. Ayan mga ka-M W B, para sa ating uh, workout, home-based workout mga ka-M W B. Kaya sa mga baguhan pa lang dito ay huwag kalimutan i-subscribe na itong ating channel para mayroon kayong matutunan sa mga episode natin dito na mix, mix, mix vlog mga ka-M W B. Mayroon po tayong adventure, mayroon po tayong healthy lifestyle cooking, mayroon tayong surprise gift, mayroon tayong family bonding, family party, ayan. At saka minsan may mga ka-M W B, mayroon din tayong mga, mga video na mula sa mga community, mga, mga ka-M W B, mga community activities. Pwede sa simbahan, pwede dito sa ating barangay. Ayan. Kaya kung baguhan ka pa lang dito mga ka-M W B, huwag kalimutan i-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga next na mga video ko. Yan, welcome po kayo dito mga ka-M W B sa aking channel.